Awardee Ellen Fortugaleza. Si Nanay Ellen, pitumpu't isang taong gulang, mula sa Sitio Panganawan ng Sangke, Hinubaan, Negros Occidental, ay isang mabuting asawa at magiting na pinuno na may malasakit sa kanyang kapwa. Siya ay boluntaryong nagbabahagi ng kanyang sarili at kakayahan sa iba na walang anumang hinihintay na kapalit. Kasabay ng patuloy na pagsisilbi sa simbahan, si Nanay Ellen ay naging volunteer ng Kalahi C I D S S program ng D S W D at naging pinuno ng mga kababaihan at nakatatanda. Ginamit ni Nanay Ellen ang kanyang sariling ari-arian, kakayahan at posisyon upang matupad ang adhikaing makatulong sa kapwa. Noong two thousand seven, nag-donate si Nanay Ellen ng kanyang lupa upang mapagtayuan ng gusali para sa grades one to five ng Lingamen Elementary School. Naging daan rin siya para magkaroon ng iba't ibang mga gamit sa paghahanap buhay ang kanyang mga kabarangay tulad ng thresher, hand tractors, water pump at iba pa. Noong two thousand twelve, naging presidente naman siya ng Barangay Council for Women at secretary ng Local Council for Women kung saan nakatulong siya upang makapagbahagi ng halagang one million three hundred fifty thousand pesos na proyekto para sa two hundred fifty-five na kababaihan. Naging presidente din si Nanay Ellen ng Barangay Sangke Senior Citizens Association at Secretary ng Federation of Senior Citizens Association. Kanyang sinisiguro na hindi maiiwan ang mga nakatatanda sa kanilang lugar sa iba't ibang programa at serbisyo ng pamahalaan. Aktibo rin sa mga gawaing simbahan. Si Nanay Ellen ay nag-donate ng lupa upang mapagtayuan ng kanilang chapel. Naging tulay din siya sa pagkakaroon ng maayos na water pump ng kanilang sitio na hanggang sa ngayon ay pinakikinabangan pa rin.
Ang dahilan ay upang makatulong hindi lamang sa mga matatanda, lalong-lalo na sa mga kabataan upang maturuan sila ng mga mabubuting asal at ng Christian values. Sa nasabi ko na, when the door closes, another window opens. Ibig sabihin, it is my vision in life to help others.